Wala nang hihigit pa sa pagmamahal ng magulang para sa kanyang anak. At ang pagtulong sa kapwa ay palaging nagbubunga ng maganda. Yan ang pinatunayan ng kwento natin ngayong araw, na ang mga magulang natin ay handa silang gawin ang lahat para maibigay ang kailangan ng kanilang mga anak. Minsan, salat man sa material na bagay, hindi naman nagkulang sa pag-aaruga at pagmamahal. At higit sa lahat, malayo ang mararating ng mga kabutihang ginagawa mo para sa iyong kapwa. At asahan mong babalik ito ng higit sampung beses pang biyaya. Hatid ng Phenom Stories ang kwentong ito, na tiyak kapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Basta may kabutihan sa iyong puso, malayo ang mararating nito. Ito ang katagang paulit-ulit na sinasabi ng mga magulang ni Lucy noong nabubuhay pa ang mga ito. Hindi niya alam kung bakit bigla niyang naisip yon. Sa tingin niya ay dahil namimiss niya lang ang nanay at tatay niya. Mas namimiss niya ngayon dahil tulad nila noon ay magulang na rin siya ng batang babae na anim na taong gulang na ngayong si Claire. Mag-isa niyang pinapalaki si Claire. Iniwan sila ng ama nito noong nagbubuntis pa lamang siya. Kahit na sinuway niya ang utos ng kanyang mga magulang at nakipagtanan siya noon, tinanggap pa rin siya ng mga ito ng buong puso. Bitbit niya sa kanang braso ang tatlong naglalakihang bag at sa kaliwa naman ang cute na sanggol noong si Claire. Minahal ng mga magulang niya ang apo nilang si Claire at pinaramdam ang walang sawang pag-aaruga na ginawa kay Lucy noong bata pa siya. Paulit-ulit pa nilang pinasasalamatan si Lucy dahil dinala niya si Claire na nagbigay liwanag sa madilim nilang bahay at buhay. Isip-isip niya, tama, may kakayahan ng mga bata na magbigay liwanag at pag-asa sa madilim na buhay ng mga tao. Mas namimiss na niya tuloy ang kanyang mga magulang sa tuwing maiisip niya ang mga ito. Nanghihinayang siya na hindi na nila naabutan ang ikapitong taong kaarawan ni Claire na magaganap tatlong buwan mula ngayon. Paminsan-minsan, bigla na lang sasabihin ng anak niyang, "Namimiss ko na sila lolo at lola. Kailan po ba sila babalik?" Sasagot naman siya, "Ako nga rin anak, ako rin." Hindi biro ang hirap ng pagtatrabaho sa kalsada. Sunog na ang balat sa init ng araw, nabubugahan pa ng usok mula sa nag-aalborotong mga sasakyan. Ang pambubulabog ng busina ay nagsasabay o kaya nagsasalita na parang magkagalit ang mga ito sa isa't isa. Maririnig din ang mga takatak ng mga vendors, mga inaalok na flyers at offer sa kalsada, mga relihiyosong nangangaral tungkol sa Diyos, mga commuter na nababadtrip sa traffic at sistemang transportasyon, ito madalas laman ng kalsada. Iba't ibang tao ang nakasasalamuha niya sa kalsada. Street smarts kung tawagin ng mga ito. Sa tuwing naglalako siya, madalas ay mayroong nanghihingi sa kanya.
Ale, ale, may sobra ka po ba dyan? Gutom na po kasi ako. Nanghihingi ng pagkain kakainin ang bata. Napakaliit nito, pwedeng maging kasing edad lang ni Claire. Binigyan niya ito ng pagkain hanggang sa mabusog ito. Nagpasalamat ito sa kanya bago tuluyang umalis. Maliban sa mga bata, meron ding matatanda ang lumalapit sa kanya para humingi ng tulong. Kamakailan ay nagbigay siya ng hindi bababa sa singkwenta hanggang isang daang piso sa mga matatandang lumalapit sa kanya. Madalas ay ang kakaning tinda ang kanyang binibigay sa mga ito. Basta may kabutihan sa iyong puso, malayo ang mararating nito. Naaalala niya muli ang palaging sinasabi sa kanya ng mga magulang niya. Dahil din dito, naging likas na matulungin si Lucy sa kahit sinong tao, mayaman man o mahirap, kahit ano pang katayuan sa buhay. Basta kaya niya tumulong, ay tutulong siya. Isang araw, habang naglalako ng kakanin sa kalsada si Lucy, may natipuhan siyang magandang damit pambata sa isang high-class na tindahan ng damit. Ang pumukaw sa atensyon niya ay kakulay nito ang damit ni Elsa sa Frozen, at natitiyak niyang magugustuhan iyon ng anak niya dahil paborito nito si Elsa. Napagpasyahan niyang pag-ipunan at bilhin ang magarang damit na ito upang iregalo sa ikapitong kaarawan ni Claire. Matapos niyang magtinda, bago umuwi ay dumaan siya sa tindahan ng damit. Nakasuot lamang siya ng pambahay at tsinelas noong pumasok sa tindahan ng damit, kaya naman hindi naiwasan ng mga sales lady na titigan siya ng masama. Lumapit ang isa para i-assist siya. Malaki ang ngiti nitong may pagkasarkastiko. Good evening, ma'am. Ano pong maitutulong ko? Lumapit ito sa kanya, parang gusto siyang buhatin palabas. Hi, tumitingin lang ako. Nagpatuloy pa siya sa paghahanap. Sinusundan niya ng mata niya ang hilera ng mga damit. Ma'am ha, please lang po. Huwag niyo nga hawakan ng mga damit. Madumi po ang kamay niyo. Sabi ng babae. Napaisip tuloy siya dahil sa sinabi ng sales lady. Bago pa siya pumunta sa mamahaling store na to, ay naglinis siya mabuti ng kamay at paa. Naghilamos din siya sa isa sa mga pampublikong C R. Malinis ang kamay ko, sinabi niya sa sales lady. Nang biglang makita niya ang damit, tinuro niya ito. Iyon, yung light blue na yun, pwede ko bang makita yun? Yun ba? Naku, hindi niyo po afford yan. Medyo mahal po yan. Sure po ba kayong dito sa store na ito kayo dapat papasok? Naliligaw po ata kayo, ma'am. Nagpakawala ng mapang-asar ng ngiti ang sales lady. Parang sinasabing hindi niya ito kailanman mabibili. Tumingin lang si Lucy sa sales lady. Tinitigan niya ito sa mata. Maging ang manager ng store at ibang sales lady ay nanonood lang at walang ginagawa. Natatawa pa ang mga ito dahil binabara siya ng kausap na sales lady. Umiwas naman ito ng tingin sa kanya. Huminga lang siya ng malalim at ibinuga ang nahigop na hangin tsaka siya lumabas ng tindahan. Isang tanghali habang naglalako siya ay napansin niya ang sobrang init ng panahon.
Tumingala si Lucy. Sobrang gasgas na yata ang ozone layer. Global warming, nako. Baka ma-heatstroke na naman ako. Napatungga ng dalang tubig si Lucy. Naubos niya. Kaya naman huminto siya saglit sa tindahan para bumili ng malamig na tubig. Palagi siyang nahihimatay dahil sa init ng panahon. Ito pa ang kalaban tuwing nagtitinda sa kalsada. Kailangang iwasan ng heatstroke dala ng init ng panahon. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pag-aalok ng tindang kakanin. Doble kayod siya ngayon dahil sa makalawa na ang kaarawan ni Claire. Hindi man niya mabili ang damit na gusto niyang iregalo, gagawa pa rin siya ng paraan upang gawing espesyal ang araw na yon. Biko, maha, puto at iba pa, kakanin kayo dyan! Biko, maha, puto at iba pa, kakanin kayo dyan! At paulit-ulit niya pang sinigaw ang tinda niya. Makalipas ang kalahating oras, medyo nakarami na siya ng tinda. Nasa harap siya ng mamahaling store nang biglang may bumagsak na babae sa gilid niya. Nagulat siya sa nangyari pero hindi siya nag-atubiling bitawan ang kanyang mga tinda. Dahilan na nahulog ang mga ito. Hindi niya alintana na gumulong ang kanyang mga paninda para tulungan ang nahimatay na babae. Pinainom niya ito ng malamig na tubig at pinaypayan. Tinanggal niya ang dalawa sa botones nito, pati ang sapatos at medyas, para malamigan at makahinga ng maluwag. Paunti-unting binabasa niya ito ng malamig na tubig para mahimasmasan at mapreskuhan ang katawan. Humingi rin siya ng tulong at ipinasok ito sa mamahaling store upang malamigan ito. Ilang sandali pa ay bumalik na ang malay nito. Laking pasasalamat nito kay Lucy. Maraming salamat sa tulong mo. Kung hindi dahil sa'yo, baka napano na ako. Ako nga pala si Rika. Ano nga palang pangalan mo? Walang anuman. Mabuti at maayos ka na. Ako si Lucy. Hinahabol ni Lucy ang hininga niya. Nakita ni Lucy na pumasok pala sila sa mamahaling store kung saan siya inapi-api ng mga sales lady. Nakatitig ang mga sales lady sa kanya. Naalala niya kung paano siya tinrato ng mga ito. Kaya naman, nagpaalam na si Lucy kay Rika at lumabas agad ito. Hinabol siya ni Rika. Teka miss, hayaan mo akong pasalamatan ka. Nagulat si Lucy nang makita niyang nakakalat sa sahig ang mga tinda niyang kakanin. Hindi niya namalayan kanina na nalaglag ang mga ito. Tanging ang iniisip niya lang ay mailigtas ang babaeng nahimatay. Nagulat din si Rika sa nakita. Hala, tinda mo ba yan? Nag-aalala ang muka. Hayaan mo akong pasalamatan ka, Lucy. Iniligtas mo ang buhay ko.
Wag na, Rika. Ayos lang yon. Madalas din mangyari sa akin yan tuwing nagtitinda. Nahihimatay ako sa init ng panahon. Kaya ayun, nahuhulog din ang mga tinda ko. Banggit ni Lucy. Hindi niya maitago ang pagkadismaya na nahulog ang mga tinda niya. Lugi na naman ata ako sa kakanin nito. Isip-isip niya. Teka, teka, Lucy. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Pwede ba kita imbitahan kumain? Ha? Wag na, Rika. Kailangan ko rin kasing umuwi. Please, tara, palamig din tayo. Inakbayan ni Rika si Lucy papasok sa mamahaling store. Pagkapasok nila, pumila ang mga sales lady ng store. Bumati ang mga ito. Good afternoon po, Miss Rika. Ma'am, ayos lang po ba kayo? Tanong ng namamahala ng store. Oo, salamat. O siya, asikasuhin niyo muna si Miss Lucy. Malaki ang utang na loob ko dyan. Gusto nang umalis ni Lucy, pero mahigpit ang pagkakahawak ni Rika. Umupo muna sila sa upuan dito. Bumaling si Rika kay Lucy at sinabing, Lucy, antayin mo muna ako dito ha. Magpapalit lang ako ng damit. Baka ma-heat stroke na naman ako eh. Sino mag-aakala na ang babaeng tinulungan ni Lucy ay ang may-ari ng mamahaling store na inagrabyado si Lucy dahil sa itsura niya. Nanlaki ang mata ni Lucy dahil sa rebelasyong iyon. Habang nagpapalit si Rika, binulungan lang siya ng manager ng store. Nakaupo lang si Lucy kung saan siya iniwan ni Rika. Nagulat siya nang isa-isang lumapit ang mga sales lady at humilera. Yumuko ang mga ito at isa-isang humingi ng tawad kay Lucy. Ma'am, sorry po sa inasal namin noong isang araw. Lumapit naman ang sales lady na nang maliit kay Lucy. Umiiyak ito at lumuhod sa harap niya. Nagulat si Lucy sa nangyayari. Napahawak siya sa kanyang bibig. Humingi ng tawad ang mapangmatang sales lady. Ma'am, pasensya na po sa nangyari noong isang araw. Sorry po, ma'am. Hindi ko po sinasadya. Hindi na po mauulit. Talagang hindi na yun mauulit. Huwag mo sabihin hindi mo sinasadya dahil pinili mong maliitin at apihin ang mga sa tingin mong mas mataas ka. Hindi mo alam na sa loob at labas, mas mabuting tao pa sa'yo mga pinagmamalditahan mo. Galit na galit si Rika. Ikinagagalit niya na ganito ang asal ng mga empleyado niya. Mga taong nagdadala ng pangalan ng binuo niyang negosyo. Sobra siyang nadidismaya sa nangyari. Please, umalis ka sa harap ko ngayon din. Umuwi ka na. Kalmadong sinabi ni Rika sa sales lady na masama ang ugali. Nakayukong umalis ang sales lady. Hindi pa rin tumitigil sa pagluha. Nakaramdam ng awa si Lucy sa sales lady. Subalit naiintindihan niya ang desisyon ni Rika. Hindi ito maganda sa negosyo niya, ang magkaroon ng taong matapobre sa negosyo niya.
Lumapit si Rica kay Lucy. Hinawakan nito ang dalawang kamay. Lucy, malaki ang utang na loob ko sa'yo. Sorry sa inasal nila sa'yo noong isang araw. Sinserong sinabi ni Rica. Nakayuko na ito. Mahiling sana ako sa'yo. Sa halip na maglako ka sa kalsada sa ilalim ng mainit na panahon, gusto sana kitang kunin bilang sales lady sa store na to. Nagulat si Lucy sa narinig. Kailangan ko ang mga taong tulad mo. May gininto ang puso. Hindi mag-aatubiling tumulong sa mga nangangailangan. Please, tanggapin mo sana ang alok ko. Pagmamakaawa ni Rica. Buong tenga ang ngiti ni Lucy. Tumango siya kay Rica. Hindi siya makapagsalita dahil sa ligayang nararamdaman. Tinatanggap ko. Salamat, Rica. Napayakap si Lucy dito. Malugod namang tinanggap din ni Rica ang yakap. At isa pa, gusto ko sanang iuwi mo ito, sambit ni Rica. Dinala ng isang sales lady ang damit na inaasam ni Lucy na bilhin para sa anak niyang si Claire. Hindi na napigilan ni Lucy ang kanyang luha dahil sa sobrang tuwa. Hindi siya makapaniwala. Tumingin pa siya kay Rica at tumango ito. Si Rica na ang nag-abot ng damit kay Lucy. Pinag-iipunan ko yan. Balak kong iregalo sa ikapitong kaarawan ng anak kong si Claire. Maraming maraming salamat, Rica. Kung gayon, imbitado ba ako sa birthday ni Claire? Oo naman. Hindi pwedeng wala ka ron. Magkasamang lumabas ng store si Lucy at Rica. Inaya niya rin itong kumain sa labas upang makapagkwentuhan pa sila. At iyon na nga ang naging simula ng mabuting pagkakaibigan nila Lucy at Rica. Tagumpay din na nairaos ang birthday ni Claire. Tuwang-tuwa ito dahil sa effort na ginawa ng kanyang ina at ginawang espesyal ang kanyang kaarawan, lalo na ang regalo nitong damit. Wow, Mama! Parang damit ni Elsa, yung sa Frozen! Sabi ni Claire sa mama niya. Niyakap niya ito ng mahigpit at hinalik-halikan niya ito. Para yan sa'yo, anak. Lahat gagawin ni Mama. Dumalo din si Rica sa kaarawan ni Claire, na paulit-ulit ikinikwento ang nangyari sa kanya at kung paano sinagip ni Lucy ang buhay niya. Mabilis nagustuhan ni Claire si Rica, na bagong kaibigan ng mama niya. Noon pa man, proud na proud na si Claire sa mama niya. At lalo na ngayon, sobra niya itong tinitingala dahil sa kabutihang loob nito. Magmula noon, mas guminhawa pa ang buhay ng mag-inang si Lucy at Claire. Parati rin bumibisita si Rica sa dalawa. Naging magkasosyo si Lucy at Rica ng negosyo at hinahayaang si Lucy ang mangasiwa nito. Bigla niyang naalala ang palaging sinasabi ng kanyang mga magulang, basta may kabutihan sa iyong puso, malayo ang mararating nito. Taimtim siyang nagdasal at nagpasalamat sa kanila at sa Diyos na makapangyarihan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, dito lang sa Phenom Stories.